Magandang araw po, Kuya Will. Gusto ko po sanang ibahagi sa inyo ang isang karanasang hindi ko malilimutan. Isang gabi sa Taft Station. Alam ko po, wala na ring halaga kung matagal na yon. Pero may mga gabi talaga na kahit lumipas ang panahon, hindi pa rin matanggal sa isip mo. Hindi ko rin alam kung bakit hanggang ngayon, hindi ko pa rin matanggap kung anong nangyari sa gabing yon. Minsan po kasi, naiisip ko, straight pa ba ako? O baka nagiging iba na ako? Hindi ko alam kung anong tawag dito, pero yung pakiramdam ko na may mga tanong na hindi ko kayang sagutin. Hindi ko naman plano na mangyaring yon, pero baka nga yun na yung moment na magpapabago sa mga tingin ko sa sarili ko. Ito ang kwento ko at sana ay magustuhan ninyo. May mga gabing simple lang, uwian, commute, kain, tulog. Pero may isang gabi na kahit ilang taon na ang lumipas, bitbit ko pa rin, lihim. Lihim na hindi ko rin alam kung gusto kong makalimutan o ipaalala. Alas 8:45 ng gabi. Basa ang kalsada. Galing akong overtime. Medyo mabigat ang katawan, hindi dahil sa trabaho, kundi dahil sa iniisip ko. Alam mo yung feeling na pagod ka, pero hindi lang sa physical. Parang gusto mo lang mawala kahit sandali. Pagdating ko sa isang station ng Taft, bumaba ako ng hagdan at bago sumakay, dumiretso muna ako sa CR. Kilala ko na ang layout. Tatlong urinal, dalawang cubicle, isang sarado. Ang isa naka-open. Tumapat ako sa urinal. Tahimik ang paligid. Hanggang sa marinig ko ang mahinang tunog mula sa saradong cubicle. Hindi iyak, hindi pag-ihi, may ungol. Parang may mabagal na paghinga. Dalawang pares ng paa, magkaibang sapatos. Napalingon ako. Nanlamig ang batok ko. Hindi ako bagito sa ganitong eksena pero ngayon lang ako nakasaksi. Pakiramdam ko, ako'y nanonood ng eksenang hindi para sa akin. Maya-maya, bumukas ang pinto. Mabilis lumabas ang isang lalaki. Naka-leather shoes, medyo nakayuko. Diretso palabas ng CR. Hindi tumingin sa kahit kanino. Naiwan na medyo nabukas ng bahagya ang pinto. At sa loob, nakita ko siya. Isang lalaking nakaitim na hoodie, pawisan. Medyo mapula ang pisngi. Tiningnan niya ako, diretso. Parang kilala niya ako. Walang ngiti. Pero ang mga mata niya, parang may tinatanong. Tumapik siya sa gilid ng pinto. Bahagyang binuksan ito paunti-unti. At para bang sinasabi ng kilos niya, kung lalapit ka, ikaw na bahala. Hindi kita pipilitin.
Tumigil ang oras ko. Hindi ko na naririnig ang paligid. Yung mga tao sa labas, mga anino na lang. Parang ako lang at siya ang naiwan sa mundong iyon. Hindi siya nagsalita, ni hindi siya kumilos. Pero ramdam ko, hinihintay niya ako. Iniwan niya ang pinto ng cubicle na open, sapat lang para makapasok ako. Hindi siya nagpakita ng motibo. Pero andun ang anyaya. Siguro kung ibang araw ito, hindi ako tutuloy. Pero sa gabing iyon, hindi ko alam. Parang hinahanap ko ang isang bagay na hindi ko rin maipaliwanag. Tumigil ang kamay ko sa pinto. Pinagpawisan ako kahit malamig. At sa isang iglap ng kabaliwan, pumasok ako. Sa loob, masikip, mainit. Nagsara siya ng pinto, inilock ito. Walang salita. Wala pa rin galaw. Magkaharap kami. Ang lapit. Amoy ko ang init ng katawan niya. Yung pawis, yung cologne, na huling pumatak sa leeg niya, yung amoy ng tiles at lumang disinfectant. Hindi siya umiwas ng tingin. Ako ang unang napapikit. At sa pagdilat ko, hindi na kami estranghero sa isa't isa. Tahimik pa rin kami. Walang nagsasalita. Para kaming naghihintayan kung sino ang unang kikilos. Yung ilaw sa itaas, kumikislap. Yung patak ng gripo sa labas parang tunog ng puso ko na mabilis at hindi mapigilan. Siya ang unang gumalaw. Dahan-dahang lumapit, wala pa ring salita. Tiningnan niya lang ako habang inilalapit ang katawan niya sa akin, hanggang sa halos magdikit ang dibdib namin. Malalim ang paghinga niya. Parang pinipigil. Parang may gustong sabihin pero ayaw idaan sa salita. Bumaba ang mata niya sa labi ko. Hinintay ko kung anong susunod. At doon, parang natigil ang mundo. Lumapit siya. Mainit ang hininga. At sa unang haplos ng labi niya sa labi ko, parang nawala lahat ng ingay sa utak ko. Walang malisya. Walang pagmamadali. Parang paghingi ng pahintulot. Isang tanong na tinugunan ko ng isang malumanay na halik pabalik. Hindi na kami naghiwalay pagkatapos nun. Naglakbay ang kamay niya sa gilid ng baywang ko. Hinila niya ako palapit, parang sinasabi, "Huwag kang umalis." Sa loob ng makitid na cubicle, natagpuan naming dalawa ang init na hindi namin mailabas sa ibang lugar.
Binigyan niya ako ng halik sa leeg. Doon ako nalusaw. Napapikit ako habang dinadama ang bawat segundo. Mabagal, marahan, pero puno ng intensyon. Ang mga kamay niya ay dumaan sa likod ng balikat ko, sa gilid ng tagiliran, pababa sa bewang. Ramdam ko ang init ng palad niya at ang tiyak na galaw ng bawat kilos. Parang kilala na niya ang katawan ko. Napasandal ako sa dingding ng cubicle. Pinagmasdan niya ako mata sa mata at saka muli akong hinalikan. Mas malalim, mas totoo. Walang pangalan, walang usapan. Pero parang matagal na kaming magkakilala. Ang bawat galaw, sinasabayan ng hinga. Minsan mabigat, minsan mabilis. Hindi kami nagmamadali pero pareho naming alam, may hangganan ang gabing to. Kaya bawat segundo, ginugusto namin. Nagpatuloy ang paglalakbay ng kamay niya sa ilalim ng shirt ko. Dumaan ang daliri niya sa balat ko. Malamig ang palad pero mainit ang haplos. Ako naman ang humawak sa kanya. Una sa braso, tapos sa dibdib. Pinagpalitan namin ang init na hindi nasasabi sa salita. Napakapit ako sa kanya, hindi para pigilan, kundi para alalahanin. Para siguraduhin na totoo to. Na kahit sandali lang, naranasan ko to. Walang salita, walang pwede ba o okay lang ba. Pero sa mata niya, alam kong wala akong dapat katakutan. Hindi ko alam kung dahil ba sa kaba o sa antisipasyon, pero ramdam ko agad yung tensyon. Tahimik lang siya habang papalapit. Wala siyang sinasabi, pero ramdam ko na may gusto siyang iparating. Nakapwesto ako sa gilid, nakasandal sa pader. Medyo mainit sa loob, o baka ako lang yon. Lalo siyang lumapit. Konti na lang, magkadikit na kami. Parang di ako makagalaw. Tinitigan niya lang ako sandali tapos bahagya siyang yumuko. Isang halik sa balikat. Maingat, hindi bastos. Yung kamay niya, dahan-dahan lang. Parang sinisigurado niyang okay lang lahat ng ginagawa niya. Wala siyang minamadali pero ramdam ko yung intensyon. Tahimik pa rin. Pero yung katahimikan na iyon, parang may sariling bigat. Yung tipong kahit walang nagsasalita, ramdam mo yung bawat galaw, bawat hinga, bawat tibok ng puso. Magkadikit na kami, halos wala nang pagitan. Minsan, gagalaw siya ng konti, dahan-dahan parang tinatanong kung hanggang saan. Hindi siya nagmamadali, hindi rin siya agresibo. Para bang sinusukat niya kung handa na ako.
Hinalikan niya ako marahan. Tapos tumigil. Tumingin sa akin. Wala siyang sinabi. Pero parang tinatanong kung okay lang ba. Hindi ako umiwas. Hindi rin ako nagsalita. Pero yung titig ko, sapat na para sagutin siya. At doon na nga. Doon na nangyari ang lahat. Ang lahat-lahat. Yung buong laban ng damdamin, ng pagnanasa. Lahat nangyari sa gabing iyon. Walang kailangang eksenang lantaran. Pero alam namin pareho kung anong nangyari. Hindi ko man inasahan, pero buong buo kong tinanggap. Mainit yung mga palitan, mabigat yung mga yakap. Pero ang totoo, mas ramdam ko yung tiwala kaysa kahit anong bagay. Hindi ito tungkol sa kung anong ginawa namin. Tungkol ito sa kung ano ang pinili naming ibigay sa isa't isa. Sarili, sandali, at isang damdaming wala ng atrasan. Matapos ang lahat, nanahimik kami pareho. Nakatayo pa rin siya malapit sa akin pero nakasandal na sa pader. Nakapikit. Ako naman, nakaramdam ng pagod pero hindi masama. Wala siyang sinabi. Wala rin akong nasabi. Walang anong pangalan mo. Walang ulit tayo. Pero parang nagkaintindihan na kami kahit walang usapan. Bago kami lumabas, nag-ayos kami ng sarili. Tahimik lang. Parang walang nangyari. Pero alam naming dalawa, may nangyari. At kahit hindi na maulit, hindi rin namin makakalimutan. Nauna siyang lumabas, hindi na lumingon. Ako, naiwan sandali. Huminga ng malalim bago sumunod, pero ang puso ko, parang naiwan pa rin sa loob. Kuya Will, hanggang ngayon, di ko pa rin sigurado kung anong nangyari sa gabing iyon. Parang may mga pagkakataon na naiisip ko, baka may tama ba akong ginawa? Hindi ko naman kasi inisip na mangyayaring yon. Akala ko straight ako eh. Pero pagkatapos ng gabing ko yun, parang may mga tanong na hindi ko kayang sagutin. Minsan, naiisip ko na baka nagkakagusto na rin ako sa lalaki. Hindi ko naman plano, pero parang natutukso ako na subukan ulit. May mga pagkakataon na parang ayoko na, pero may mga pagkakataon din na parang gustong-gusto ko. Ang sakit na mag-isip ng ganito, kuya. Kaya minsan, tinatanong ko sarili ko, baka nga, bakla na ako. O baka nagsisimula na akong maging ganon. Pero hindi ko pa alam. Siguro, kailangan ko pa ng tulong mo. Ano ba, kuya? Baka ikaw may mas magandang sagot sa mga tanong ko.
Albert, unang-una, gusto kong sabihin sa'yo na okay lang ang maging confused, okay lang na magtaka. Walang mali sa pagpapakiramdam mo. Lahat tayo dumadaan sa mga sitwasyong ganito. Ang mga tanong mo tungkol sa kung bakla ka na o hindi, hindi madaling sagutin at wala namang kailangang madaliin. Hindi mo kailangan pilitin ang sarili mong magdesisyon agad. Minsan, ang pinakamasakit at pinakamahirap na tanong na itinanong mo sa sarili mo, saan ako papunta? Ay siyang magsisilbing gabay sa'yo. Hindi mo kailangang magmadali at hindi mo kailangang agad maghanap ng sagot sa lahat ng bagay. Ang importante ay maramdaman mong tapat ka sa sarili mo at tanggap mo kung ano ka. Sa mga tulad mong naghahanap ng sagot, hindi mo kailangang magtakot magtanong. Magbigay ka ng oras sa sarili mo. Magbigay ka ng pagkakataon na maramdaman kung saan ka komportable. Lahat ng nararamdaman mo, maliit man o malaki, ay valid. Hindi mo kailangang madaliin ang sarili mo sa mga sagot. At kung kailangan mo ng oras, ibigay mo yon sa sarili mo. Albert, kung minsan maguguluhan ka pa, okay lang. Normal yon. Huwag mong pilitin ang sarili mo. In time, malalaman mo rin ang mga sagot na hinahanap mo. Ngayon, gusto kong marinig ang opinyon ninyo. Ano ang masasabi nyo sa kwento ni Albert? May mga pagkakataon ba na kayo rin ay nakaramdam ng pagkagulo sa inyong nararamdaman? Ano ang mga tanong na tumatakbo sa inyong isipan pagkatapos ng isang karanasang hindi ninyo inaasahan? I-comment nyo sa ibaba ang inyong mga thoughts o kung gusto nyo, pwede kayong mag-send ng liham kay Kuya Will at sasagutin natin yan sa susunod na episode. Huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang bell icon para updated kayo sa mga bagong kwento. Baka sa mga kwento natin, makahanap tayo ng mga sagot o kaya magbigay ng mga bagong tanong na magsisilbing gabay sa ating lahat. Hanggang sa muli, dito lang sa M2M Desires. Ang kwento mo, kwento natin.